Yan. Ipakita mo nga pare kung anong nangyari doon.
Putol.
Kita mo kanina.
Kalabsawan.
Talagang anong itsura. Hindi mo napansin kung anong kung talaga.
Parang bayawak yata eh.
Nandito po ang ating kawil na naputol. Hindi agad natin nabisita kanina umaga. Yan, naputulan po uli ako ng isang kawil. Ito po ang kawil na naputol. Yan. Ito mo, basa-basa pang paligid. Nakita ni Kuya na nagkakalabsawan daw. Marlon, para ng flies. Kukunin ko na rin yung ibang huli. Nakahuli ka na. Dapat tsaga-tsaga lang yan. Nakagaling ka na din eh.
Kahapon, nakahuli ako dyan kahapon.
Ba, ayos ano.
Dalag, one point, ano, one point three.
Ba. Pare, wala na. Putol uli. Putol uli.
Diyan.
Malaki.
Ah, malutong ang ano mo, kawil.
Ano
Malutong.
Malutong iyan.
Pero malaki daw, kita ni Kuya.
Stainless.
Malaki daw.
Ha?
Malaki daw, kita niya. Nagkakalabsawan daw kanina, nakita niya.
Ay, maputol.
Naputol nung tumakbo.
Ano kaya yon?
Hindi maintindihan, baka igat. Guano yung huli ko kaninang hitaw, may kagat sa puwet. Parang ngiping maliliit. Meron pa rin ni pare, hindi ko pa nabibisita. Nandiyan ang iba. Nasa lugong. Taklaban mo.
Ay, parang talaga ano, abiyak.
Malaki.
Parang talag.
Magdala kang ano? Plastic. Tima pare, gaya-gaya nung isa. Gaya-gaya nung isa. Pare, pero parang pag pinutol mo hindi kayang putulin eh.
Ay, bakit napuputol?
Malakas.
Ah, eh.
Malakas ang pursa, bigla.
Ay, takariyan.
Bayawak yun, malaking bayawak.
Hindi, hindi pa pa rin bayawak.
Oh, bayawak nga.
Malaking bayawak.
Hindi, kung ano pa yung kuya ano eh, isdang buhay.
Kita ko itim eh, itim.
Ah, item.
Itim.
Igat yun.
Bayawak siguro pa.
Hindi mo na pa rin bayawak eh.
Uy, nababad yan sa ganyan.
Hmm.
Kaya, may ano din eh. May nakalabsaw pa kagabi pa daw. Sa lubang yun. Kagabi pa yaw na dagasa.
Dapat tinignan mo agad.
Eh, hindi ko natin yan eh. <laughs> Ganang akala ko talaga hindi makakalis.
Nagpapalagpagan, puntahan mo agad.
Hindi ko narinig.
Kanina nga, pagkalapa, tiningnan ko na agad eh.
Nawili kami doon.
Ano, are?
Ponte.
Kanina?
Sa akin yung kaputol ng nandyan.
Ah. Ay, sayang.
Pampirito daw na yan.
Kaya yun. Ano kaya na?
Nakadalawa na. Akan ang kawil, ang ano. Hindi ka nagdalang bulate, pala.
Hindi na.
Ating papainan. Ating lilikumin na ano.
Hmm.
Aray ang isa.
Ito.
Kunin mo muna yung ano, pulunan. Ating lilikumin. May isa pa din eh. Aray. Aroy, sakit. Ay. Nadali tayo ng kawil. Yeah. Panibagong huli na naman ito.
Ibang kalabsaw. Ibang kalabsaw mo. Bayawa.
Hindi natin mapatunayan kung anong nakalpas na yun.
Pero laking dalag.
Kung igat baga, dalag o bayawak nga. Pero bihira magtatugmok din ng bayawak eh. Malalim na rin. Sino yung kawil kong nabati? Putol. Nakain pala sa isdang ano? Yung dugong na maliit.
Ano yun ang pain mo?
Oo, yung, pa, basta palutang lang. Ito po ang aking libangan. Habang walang ginagawa. Naka-stress naman magtitigil sa bahay kaya ako eh nagaganto.
Ay, wala tayo niyan.
Hila, nakalpas. Siya, nakalpas pa. Pumilipit. Hindi ko madadakot, may tibo. Tingnan-tingnan mo yung ating ano, baka mapuntahan ng asaw. Yung mga huli natin daw sa bangka.
Anong pain na yan? Ano?
Juan, yung hindi, yung nilaplap na laman ng isda.
Dati.
Kinakain din nila eh. Oh.
Mga batak din na nandoon.
Batak. Siguradong meron yun. Pag batak. Babatak yan eh. Oh.
Ilan nakuha mo dyan?
Isa pa. May isa pa din eh.
Bigay tatlo yan.
Mamaya natin likumin pagka tayo pauwi na.
Tingnan mo kung may pain pa.
Wala na. Mamaya natin lilikumin yan lahat. Kukunin lang natin yung huli.
Pagka may nadaanan din yung nag ano sa ilog, eh, kuha yung mga kawil mo.
Hindi lang.
Kukunin natin ito, souvenir. Dalawa na ito. Dalawa na itong putol.
Aray, natingnan mo na rin.
Hindi pa. Ano, wala.
Wala ang pain.
Ay, pulupot mo. Sayang. Wala na pa ay. Are ha. Kakalisin ko lang are. Sayang, ang laki na yan oh. Ang lakas ng hatok na on. Pinutol itong gantong kalaki.
Ah, malambot naman.
Hindi, ang lakas ng hatok na on, no. Ang tigas naman eh.
Hindi.
Matigas.
Kaga, kagaya din nung nandyan nakakabit sa'yo.
Anong may ano gamit tamang kuan? Matatalas ng talim. Wala naman eh.
Gaya din ito yan nakakabit dyan sa iyong yung.
Ah, ikaw na bahala magpulupot. Hindi ko makita ng ayos anong pagbibideo. Wala na din eh, no. Meron pa din eh, dalawa atang huli. Aring isa. Yan na rin, baka mamaya may makakadaan dalag. Mamaya natin kukunin. Sarap niyang gabi-gabi eh. Babantayan na. Tatangadan. Pero sira ang trabaho. <laughs> May trabaho pa ako eh.
Kaso eh, sa gabi ang daming namamana.
Sa pamagala, lagi mong makikita yan. Kukunin natin, huli natin din eh. Dito, wala. Dito. Ito, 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 ito. Timo, are, oh, kuwan nga yun. Igat. Timo, are, kinagat din. Hindi lang nakuha, oh. Kinagat siya.
Aray, may tama din sumundot eh.
Sinakmal, oh. Ah.
Gata, hindi ko naman
Kukunin muna natin itong say.
Hindi ka mga dali ng garbi. Dito.
Pero kung nadali natin yung malaking yaon, tiba-tiba tayo.
Palaka siguro, maganda, malaki-laki ang palaka.
Ayaw kainin?
Malaki-malaki, hindi malaki.
Ayaw. Mas magaling pa nga yung isdang ano, medyo palutang sa tubig.
Inabot mo pa yung pagkaw.
Ha?
Kaya bilis na ako dun.
Matagal ang pagkabilis lang. Kasaglit lang. Hmm, isang ano lang yun.
Dumagos yun?
Tapos ako naghila agad.
Hindi kaya yun yung na ano dyan kagabi?
Baka yun nga yung nadagsa, hindi ko na nakita.
Yung sinasabi ko sa iyo.
Hindi ko alam. Ganun, hindi ko natingin eh. Dito lang ako tumingin.
Buwan ng kagabi pa yun, eh, nagkakabsawa na dyan. Sabi naman yan, sa kabila.
Parang meron pa dito. Ano nga gayon?
Sa sobrang tigas ng pinagtalian, yung
Saan ko nakita yun? Parang dalawa dito eh.
ano yung pagtali, medyo nalaro.
Nasaan na yung isa?
Talagang hinila, nalaro ano.
Dapat pala ano nga, mahaba-haba ang tali ano.
Hindi, dapat nga yung nasunod.
Nasunod. Parang ay bagting. Paghilay putulagat nga. Ilan ka dito? Isa lang?
Tatlo.
Ba't wala?
Yan ang isa. Da.
Di na isda. Wala, isa ka din eh. Parang meron pa dito eh.
Dito.
Maiwanan na naman, sayang.
Sulok.
Dito.
Meron dito sa sulod lang.
May sinaiwanan, makikita naman uli.
Wala nang pain.
Meron pa daw.
Wala. Kaya?
Hmm. Malalim.
Naglagay ka ga doon?
Oo.
Kailan?
Ay, hindi. Hindi ako naglagay. Hindi ko na, hindi ko napainan. Wala, naubusan tayo pamain. Parang hindi na ako naglagay sa ibabaw nito.